Matapos ang ilang buwang pananahimik, sa wakas ay nagsalita na si Ken Chan ukol sa kinahaharap na syndicated estafa case. Narito ang mga detalye ng sagot ni Ken Chan tungkol sa kasong isinampa sa kanya at ang iba pang mga detalye ng issue. The Philippines Showbiz List presents Sagot ni Ken Chan sa kasong syndicated estafa case na isinampa sa kanya. Arrest warrant against Ken Chan revealed. Matatandaan na ang lahat ng ito ay nagsimula nang lumabas ang blind item tungkol kay Ken Chan na napabalitang umalis umano ng bansa dahil may tinatakasan daw itong kasong isinampa laban sa kanya at sa ilang business partners at miyembro ng pamilya. Pero may ilang nagsulat at inilabas sa vlog na si Ken ang tinutukoy ng blind item na ito. Meron pa naglabas ng papeles na syndicated estafa ang hinaharap nitong kaso pero walang nagkumpirma mula sa kampo ni Ken. Napaulat din na maging ang Sparkle G M A Artist Center na nangangalaga sa career ni Ken ay wala ring alam na kahit anong impormasyon tungkol sa Kapuso actor. Nag-file daw si Ken ng leave of absence sa G M A noong buwan ng June ng taong ito. Health concerns daw ang dahilan, pero hindi na idinetalye kung ano ang problema sa kanyang kalusugan. Kasunod nga nito ang mga katanungan kung nasaan na nga ba si Ken, lalo pat hindi na siya gaanong aktibo sa social media at mga lumang larawan na lamang ang kanyang binabahagi. Ngunit may paramdam siya sa publiko kung saan ay nagbigay babala siya tungkol sa isang taong gumagamit umano sa kanyang pangalan, larawan at nanghihingi ng pera. Ganun pa man, walang sinagot si Ken ni isa sa akusasyon laban sa kanya. Mas lalo pang lumalim ang usaping ito at nabigyang linaw na totoong may isinampang ang kaso sa kanya nang talakayin ito ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog noong September twelve. Dito ay binahagi niya ang isang larawan ng dokumento na tila warrant of arrest laban kay Ken. Sa kopya ng charge sheet ay tinukoy si Ken bilang respondent sa kasong may kinalaman sa paglabag sa Revised Penal Code kaugnay ng Presidential Decree number one six eight nine. Ang pangalang Ken Steven Angeles Chan ay naka-highlight at ito ang tunay na pangalan ni Ken. Isang screen grab ng dokumento ay nagpakita na ang mga pangalan ng co-accused ni Ken ay blurred. Gayon din ang hukuman na nag-issue ng utos na di umano'y nagdeklarang siya na nagkasala sa krimen. Binanggit ng dokumento na ang kaso ay isinampa sa isang regional trial court sa National Capital Region. Sinabi ni Ogie na matapos nilang talakayin ang isyong ito sa kanyang YouTube channel, may mga taong tumawag sa kanya upang kumpirmahin na nagsampa sila ng reklamo laban kay Ken. Sinasabi na ito ay tungkol sa mga investment na ibinigay nila kay Ken. May nagpadala kay Ogie ng kopya ng warrant of arrest at ang iba pang mga pangalan sa dokumento ay mga kamag-anak ni Ken na nakalista bilang incorporators. Dagdag pa, isang tao ang nagsabi kay Ogie na ang kanilang mga investment kasama ng iba pang mga kaibigan ay umabot ng thirty million pesos. Di umano, ang negosyo ng restaurant ni Ken ay naging front ngunit hindi niya ito naasikaso ng maayos. Binanggit din ni Ogie na umalis na sa negosyo ang business partner ni Ken na inakusahan ng pagnanakaw ng pera mula sa mga investors. Ken charged with syndicated estafa. Formal na kinasuhan ng estafa si Ken ng Quezon City Prosecutor's Office dahil sa isang di umano'y maanomalyang investment deal na nagkakahalaga ng fourteen million pesos. Noong Biyernes ng umaga, November eight, sinubukan ng mga otoridad na isilbi ang warrant of arrest kay Ken sa kanyang tirahan sa isang subdivision sa Barangay Tandang Sora, Quezon City. Ngunit nabigo silang maabutan ang aktor. Wala ring tumanggap ng dokumento nang ihain ito ng mga pulis sa nasabing bahay, dahilan upang mapilitang bumalik ang mga otoridad nang wala pa ring aksyon. Kaugnay nito sa panayam ng entertainment reporters sa dalawang legal counsels ng complainant na sina Attorney Joseph Noel Estrada at Attorney Maverick Romero ng Estrada and Aquino Law Office, kinumpirma nilang sangkot sa kaso si Ken at pito pa nitong co-investors. Ayaw magpatukoy ng complainant, pero inilarawan ng mga abogado na ito ay isang male businessman na nasa forties to fifties. Paliwanag ni Attorney Estrada, taong twenty twenty-two na makausap ng complainant si Ken na nangako ng isang profitable investment sa restaurant at kung ano pa mang negosyo. fourteen million pesos ang halaga ng investment na ibinigay ng complainant sa grupo ni Ken. Kalaunan, hindi raw tumupad ang grupo ni Ken sa kung anumang profit-sharing deal na kanilang napagkasunduan. Kinumpirma ni Attorney Estrada na direktang nakausap ng complainant si Ken para sa kanilang transaksyon. Ito daw mismo ang naghikayat na mag-invest sa kanyang negosyo at nangako ng ten percent na buwanang interes sa kita. Gayunpaman, nagsara ang kanyang negosyo at bigla na lamang sa kanyang mga kliyente na nagdulot ng mga kasong isinampa laban sa kanya at pitong iba pa. Nang tanungin kung kay Ken ibinigay ng complainant ang pera, sinabi ng abogado na nasa kay Ken napunta ang pera. Binanggit na taong twenty twenty-three nang formal na magreklamo ang complainant laban sa grupo ni Ken at kamakailan ay umakyat na ito sa husgado. Dagdag pa ni Attorney Estrada na hindi autorisado si Ken at ang kanyang mga co-accused na mangalap ng mga investment. Ayon naman kay Attorney Romero, September twenty-four, twenty twenty-four nang unang sinubukan ng pulisya na iserve ang warrant of arrest laban kay Ken. Sa pangalawang attempt na pag-serve ng warrant at sa parehong pagkakataon ay hindi pa din ito nakita ng pulisya. Hindi malinaw kung nasaan si Ken at hindi pa rin daw nahahanap ang pito pang kapwa akusado nito sa kasong syndicated estafa. Samantala, sinabi ng legal experts na kung mapapatunayan ang mga akusasyon, ang posibleng parusa ay maaaring reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo. Tila hindi naman apektado si Ken sa mga nangyayari. Katunayan, sa gitna ng mga ulat sa pag-serve ng warrant of arrest laban sa kanya, nagbahagi siya ng pahayag tungkol sa mindset. Sa kanyang Instagram stories noong November seven, isinulat niya ang mensaheng "Mindset is everything" habang nagpapakita ng malapit na larawan ng kanyang sarili.
Pagkatapos, nagbahagi si Ken ng ilang iba pang mga larawan, kabilang ng isang kuha ng Statue of Liberty sa New York at isang plato ng mga prutas sa tabi ng isang fireplace na may caption na "Good Morning." May isa ding larawan niya bilang isang happy kid habang may snow, ngunit hindi tiyak kung kamakailan lang kuha ang mga larawang ito. Ken breaks silence on syndicated estafa case. Bunsod ng kinakaharap niyang syndicated estafa case, binasag na ni Ken ang kanyang pananahimik. Sa kanyang social media accounts noong gabi ng Huwebes, November fourteen, sinabi niya ito raw ang paraan niya upang ihayag ang kanyang panig. Ayon kay Ken, lilinawin niya ang kumakalat na balita tungkol sa kasong isinampa laban sa kanya dahil sa pagkalugi ng negosyo nilang Cafe Claus na may tatlong branches at nagsara. Nilinaw niya na hindi siya nanloko at bagamat naitayo ang negosyo, hindi ito nagtagumpay. Idinagdag niyang ang halagang isinampa laban sa kanya ay hindi kumpleto at hindi ito ang buong katotohanan. Ipinangako niyang ipapakita ang aktwal na mga detalye at numero na pinalaki lang umano ng complainant dahil ang mga inilabas nilang impormasyon ay mula lamang sa kanilang panig. Dagdag pa ni Ken, hindi maintindihan ng kanyang kampo kung bakit syndicated estafa ang isinampang kaso sa kanya na dapat ay tungkol lamang sa pagkalugi ng negosyo. Ipinahayag niyang siya na ang maglalabas ng mga detalye at ebidensya sa tamang panahon dahil patuloy siyang inaatake ng mga tao na nais sirain ang kanyang pangalan. Dagdag pa ni Ken, mula noong nakaraang taon, makikita sa mga hakbang ng mga taong ito ang layuning pabagsakin siya. Mariin din niyang pinabulaan ng nanloko siya ng tao at nanghingi siya ng pera para sa kanyang negosyo. Nalugi lang daw talaga ang kanyang restaurant. Ayon pa kay Ken, pinagplanuhan umano ng ilan niyang business partners na pabagsakin ang kanyang kumpanya at sirain ang kanyang pangalan. Sinabi ni Ken na pinili niyang manahimik pansamantala dahil mula pa sa simula, inilalaban na niya ang kaso ng legal kasama ang mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya sa kanyang sitwasyon. Naniniwala siya na sa tulong ng Diyos, malalampasan niya ito. Idinagdag niya na patuloy siyang lumalaban at hindi tumatakbo mula sa isinampang kaso. Mahigit isang dekada niyang pinaghirapan ang kanyang career at hindi daw niya hahayaan ang mga akusasyon ng ilan ay magtatapos sa magandang kinabukasan na itinakda sa kanya ng Diyos. Humingi rin ng dispensa si Ken sa mga kumpanyang sumusuporta sa kanya na naapektuhan sa kanyang pinagdadaanan at sa mga taong patuloy na nagmamahal at naniniwala sa kanya. Ken's ex-business partner reacts to his statement. Pagkatapos ilabas ni Ken ang kanyang pahayag, nagbahagi ng reaksyon ng kanyang dating business partner. Sa pamamagitan ng ilang post sa kanyang Instagram story, pinabulaanan ni Mark Way ang pahayag ni Ken at inakusahan si Ken ng pagbabaliktad ng kwento. Sinabi nito na hindi malulugi ang negosyo kung sa negosyo napunta ang pera at hindi sa bulsa.
Tinanong din ni Mark si Ken kung bakit ayaw nitong humarap sa korte, gayong isang warrant of arrest na ang na-serve laban sa kanya at nakakita na ang korte ng probable cause. Tanong pa niya kung nasaan na ngayon ang mga nagmamahal kay Ken. Binigyang diin din ni Mark na lahat ng kanilang reklamo ay may kasamang mga ebidensya at hindi kwentong kotsero lamang. Malinaw daw na ipinakita ng pahayag ni Ken ang kakulangan nito ng pag-unawa sa mga legal na aspeto ng isyong ito. Mensahe niya kay Ken, harapin mo na lang kami po kung inosente ka talaga. Let's put it in the proper forum sa court. Maliban dito, ibinahagi rin ni Mark ang screenshot ng isang post sa X tungkol sa pahayag ni Ken. Mababasang reaksyon ng netizen. Isang akusasyon ang pagsasabing gusto ng mga naging business partners mo na pabagsakin ang negosyo mo at iyong pangalan. May ebidensya ka ba? Kung wala, malinaw na kasong libelo pa ang kakaharapin mo. Nag-invest sila ng ilang milyon. Bakit nila itatapon yon para lang sirain ka? Sinang-ayunan naman ito ni Mark at sinabi niyang may mga kasunod pang mga reklamo na isasampa kay Ken. Ayon kay Mark, right on point, don't worry, more filings on the way. We won't stop until we find justice, not just for me, but also for the employees who have suffered deeply. Nag-iwan pa si Mark ng mga mensahe sa mga taong nagko-comment na sana ay huwag suportahan ang mali. Hindi anya lahat ng matatamis na salita ay totoo.